Hello guys, maayong udto, maayong udto everyone. So atong himuon karon, mag-harvest ta sa limonsito. Limonsito nga gamay, pero limonsito lang na inyo makitaan ha. Pero ang atong pangunang buhaton karon, mag-harvest ta og sili. Sili atong harveston. Ah, grabe hinog ang sili. So mao na itong harveston, hugaw man ni kaayo atong kuan eh. So ano guys. Luan. Hmm. Mao ni ato. Mag-harvest ta sa sili kay grabe na kadaghan og hinog guys. O ato ipakita sa inyo. Daghan na kaayo. Sili nga kulikot or siling kini labuyo. So kinahanglan nato siya harveston. Ah. Tingnan niyo guys. Tingnan niyo mga ka-farm. So ang gagamitin natin ito is ano lang ito, gupitin natin. So yun, tingnan nyo. Yung overripe na yung iba, pero okay lang yan mga ka-farm dahil kahit overripe, kailangan natin yan tanggalin or kunin dahil ipapadami din natin yan sila mga ka-farm. So isimilya na ito balik ba. So para nga maayo atong trabaho mga ka-farm, ato sa ning hinluan kadali. Kabig sagbot ang diri ah. Pero na kabig sili no. Kapiton. Ato lang ni siyang hapinan. So ato aron nga dili lisod mag-harvest mga ka-farm or hindi kayo mahirapan mag-harvest. So kailangan niyo ito ng ano, gunting. Gupitin niyo lang mga ka-farm. Tapos yung malaglag ay syempre doon sa ilalim. So medyo mga nakita or napansin yung mga ka-farm na medyo aray, dami ano, langgam or amigas. Napansin nyo madamo ang area dahil alam nyo mga ka-farm, very busy talaga, hindi na maatupag, daming mga gawain sa farm. So yan lang mga ka-farm, oh. Napaka-simple at basic talaga, ganyan lang. Naka-front kasi yung camera ko, so hindi ko alam kung sure ba na yan, sure ba yan. O, ganyan lang mga ka-farm, oh. Simple lang ang pag-harvest para sa akin. Ganito lang.
Yung maanghang to mga ka-farm. Maanghang na sili. Kasi may isa akong variety nito na tanim na hindi siya maanghang. So masarap yun, eh, ano, alapuhan ba. So yan, ganyan lang mga ka-farm ha, ang pag-harvest ng sili. At napaka-easy talaga gamit ang ganito. Katulad dito mga ka-farm, oh. Yan. Simple lang, basta gamitan natin ng tawag dyan, ito, gunting, tsaka yung bilao. Yun, yun lang mga ka-farm. At saka ito nasa likod ko yung ano, update sa ating palay is nasa ano na, milking stage na to mga ka-farm. Mm. Thank you so much for watching.